Nasa studio naman po natin si Christabel Crisostomo at humihingi po siya ng tulong, Attorney Gail, na makausap ang mga anak po ng dati niyang kinakasama. Simula daw po kasi nang namatay ito ay iba na ang trato sa kanila at pinapalayas na rin sila sa kanilang tinitirhan. Gusto lang daw po niyang malaman ang karapatan ng kanyang dalawang anak na minor de edad.
Okay.
So ang namayapa po na kinakasama ay si Manuel Cantos.
Okay, magandang hapon po, Ma'am Christabel Crisostomo.
Good afternoon po.
Kwento po natin, ano po ang nirereklamo ninyo? Mukhang masalimuot ang structure ng ating pamilya, pero pakikwento po.
Yung right lang po nung dalawang anak ko kasi medyo nahaharas na po kasi kami from the second family nung husband ko.
Mhm.
So, pinapalayas po kami sa bahay. Yung allowances po, in-stop na.
Mhm.
So, yung dalawang anak ko po hindi na nakakapag-school ngayon.
Okay, yung kinakasama niyo po si Sir Manuel Cantos, namatay na. Ngayon, meron po siyang legitimate family, tama ba?
Yes. Yes po.
Okay. Tapos, may mga anak po siya doon.
Yes, opo.
Mga ilan po yung anak?
Apat po.
4. Of age na po lahat yon.
Yes, opo.
And then you mentioned yung pangalawang second family.
Yes po.
Iba pa yon. So this is after the legal, the first na legal family.
Opo. The first, the legal, yes po. Opo.
Okay, so may second family po. Hindi po ikaw yon. Iba pa.
Hindi po, hindi po.
May anak po ba sila dito?
Yes po, tatlo.
Of age na rin po?
Opo.
Wow, si sir ah. <laughs> Mukhang may picture ba kayo ng asawa ninyo?
<laughs>
I mean, yung kinakasama, mukhang gwapong-gwapo si sir.
Opo, may sinend po ako kay
Wait lang, ilang families po ba ito, ma'am?
Bali, pangatlo po ako.
Pangatlo, okay. Nung time na nakilala niyo si sir at naging nagkasama kayo, alam niyo na may previous siyang families.
Alam ko po isang family lang.
Okay.
<laughs> Hindi niya po ni-reveal na dalawa.
May pangalawa. So pangatlo na kayo.
Opo.
Akala niyo kayo na yung pangalawa.
Opo. Opo.
Okay, pero bakit nagkaroon pa rin kayo ng relationship samantalang alam nyo na there's an existing previous family?
Sabi niya po separated siya.
Separated.
Opo.
Hindi nyo na po kinonfirm yon or verify yon.
Medyo na-confirm ko naman po kasi during that time, alam ko pong mag-isa lang siya sa bahay.
Mm-hmm.
Tapos yung mga anak po niya and yung wife niya nasa Cebu po.
Separated na sila pero hindi separated na legally annulled.
Hindi ko na
Physical lang. Physical separation lang. Yun ang pagkakaalam niyo po.
that time parang opo, parang gano'n. Pero hindi ko na rin na-confirm kung no, hindi po.
Okay. Nagpakasal kayo? Hindi. O di talagang hindi pa sila legally annulled kung ganun.
Opo.
Okay lang sa inyo yun.
Opo. <chuckles> Sorry, sorry.
<laughs> Natatawa si mami. Pero sorry ah, kailangan ko si tanungin lahat para alam natin, ma-define natin kung ano yung karapatan ng inyong mga anak.
<laughs> Opo. It's okay. Okay lang po. Opo.
Opo.
Okay, so mapunta na tayo sa inyo ngayon, third family. Meron pa bang sumunod sa inyo? Sa pagkakaalam niyo po,
Hindi ko po na-confirm pero after his death po, parang merong something, parang gano'n.
may sumulpot pa. May... Ah, okay.
<laughs>
<laughs> Eh di, one big happy family.
Yes.
Mga ilan ba mga anak ni sir?
<laughs> Ang alam ko po mga 9 lang.
<laughs>
Pero may na-mention po siya na meron pa siyang isang anak from sa ibang country.
Siyam. Mm-mm.
Pero hindi naman daw po siya kinikilala as a father.
Isa sa ata. Eredero ba itong si sir?
<laughs> Hindi po.
At <laughs> malaki-laki ang estate ata.
<laughs>
Anyway, so third family kayo, tapos meron pang succeeding families na hindi kayo sure.
Wala, hindi naman po family. Parang, wala po.
Nagkaroon ng anak.
Parang mutual ano lang siguro po.
Okay. Sige. So ilan po ang anak ninyo with kay Mr. Manuel?
Dalawa po.
Dalawa. Ilang taon na po, ma'am?
Yung eldest po is 11.
11?
Tapos yung youngest is 8.
8. Ah, mga bata pa.
Opo.
Okay. Kayo po, ma'am, if you don't mind me asking, how old are you?
48 po.
So, ano po ang nirereklamo natin? Yung dalawang anak ninyo ay sinusustentuhan ba? Nagkaroon ba ng pamana? Ano po ang...
Yun nga po eh, wala pong naiwan kasi na last will.
Oh, okay, okay. Sige po.
So, meron lang po kaming, kumbaga yung usually na yung life namin before is, yes.
During his lifetime, meron kayong sustento sa kanya. Suportado naman niya kayo financially.
Sino po yung,
Yung husband niyo po, during his lifetime.
yes po, hindi, magkasama po kami sa, yes, magkasama po kami sa bahay.
Ah, kayo yung last na kasama niya. Okay, okay. Opo.
So, yung companies po niya, actually kasi yung company po nila is sa Makati.
Mm-mm. Okay, anong klaseng company po ito, ma'am?
<clears throat> Construction company. Tapos yung isa po, opo, yung isa po parang sa sand company, parang sa reclamation.
Ah, okay. So, malaki-laki rin. Okay. So, malaki din ang negosyo ni sir. Masasabi natin kahit papaano, kaya-kaya niyang suportahan ng madaming families.
Opo, siguro po.
Tama ba? Okay.
Pero hindi naman po ganun kalaki.
Okay. So, ngayon, nung namatay siya, wala siyang binigay sa inyo. At gusto natin ipaglaban yung karapatan niyo bilang inheritors sa kanyang estate.
Wala po. Yes, wala po siyang iniwan na last will actually.
Okay.
Kaya after his death po, mga after ilang months po, doon na po kami nag-start na nagkagulo-gulo. Kasi doon na po parang, opo, parang unti-unti na po naka-cut off yung ano, naka-cut off na yung mga allowances.
Oh, okay. <laughs> Parang expected na po yun, ma'am. Sa dami ninyo magki-claim. So ngayon, ma'am, anong gusto niyong mangyari? Ano po yung gusto niyong makuha?
Gusto ko po ma-divide na equally kung ano po yung, kung meron man po bang karapatan yung anak ko or wala po, opo.
Division ng kanyang estate at kung magkano mapupunta sa inyo. Nirereklamo niyo yung mga anak niya na si Mitchell and Cornell. Ito yung galing sa second family, tama po ba?
Yes po. Yes po.
Magandang hapon po, Mitchell.
Po, attorney, nasa linya.
Magandang hapon po, ma'am.
Sir, nandito po si Miss Christabel Crisostomo and according to her, kinakasama siya ng inyong namayapang ama and meron daw po siyang dalawang anak and I think magkakakilala naman kayo. Gusto lang po niya na malaman at magkaroon ng kaliwanagan dun sa division ng estate ng iyong tatay at kung ano ang mapupunta po sa kanyang mga anak.
Attorney, nakapag-usap sa barangay.
Mm-mm.
Sir Mitchell, paayos lang po namin yung linya niyo para mas nagkakaintindihan po kayo ni Attorney Gail. Yung linya.
Ma'am, sa pagkakaalam niyo, meron bang na-file na case for the division of the estate? Kasi kung walang will, ang nangyayari niyan, may mag-a-apply po na maging administrator ng kanyang property.
Oh.
Tapos yung ang susundan natin na division, kung ano nakalagay sa batas.
Mhm.
Dahil wala naman will yung namayapa.
Opo.
So, sa batas natin, ang division po niyan, if he is survived by his legitimate family, ang mapupunta po sa legitimate children niya at saka sa asawa niya, the estate will be divided in such a way na yung entitlement po ng isang legitimate child, kung ang reference natin is dun sa dalawa ninyong anak, kung ano makuha nung legitimate na apat na anak dito sa first wife, ay first family, kasi ito yung legal family, one half po ng value nun ang mapupunta sa inyong mga anak.
Mhm, hmm, mhm.
Yun po ang nasa
Oo.
Yes, yun po yung nasa batas natin.
batas, Attorney.
So whatever a legitimate child gets or inherits, one half of that will be inherited by the illegitimate child.
Okey po.
I'm sorry for the term, pero yun talaga yung mga terms sa batas natin, sa family code natin.
Ah, okey po. Opo, opo. Yes po. Mhm, mhm.
Sir Mitchell, sir, siguro napakinggan niyo po ako and gusto lang namin linawin kung ano po yung stand ninyo dito sa sinasabi po ni Miss Christabel.
Yes, attorney.
Para lang po ma-assert po niya yung right po ng kanyang dalawang anak dun sa estate ng inyong ama.
Attorney, hapon po.
Magandang hapon din po.
Si Cornel po ito, yung panganay na anak sa second family. Opo, bale kasi, ma'am, yung kiniklaim kasi
Panganay na anak po ng second family. So, yes.
second family.
So, bali, in terms of status dun sa inheritance po, you're all equally situated. Tama po ako?
Opo, as far as I know rin po.
Opo.
<laughs> First of all po, we were very open to them.
Yes po. Okay. Mm-hmm.
And I'm not sure bakit po sila nagrereklamo. At the same time po, we were sustaining them even during the time na wala po yung father namin last year.
Mm-hmm.
Actually, yung sinasabi po ni Ma'am Christabel na nagdi-diminish yung aming sustento, although alam naman din po namin na out of generosity lang po talaga ginagawa namin, not required, but because we treated them as our own, we would like to give them help as much as we can.
Mm-hmm.
However, ang problem po is ang business po namin ay nagdidwindle at hindi po talaga naging maganda yung operations namin. Wala po kaming bagong project. And ngayon, eh, struggling po kami to keep the remaining people in our office.
Clarification lang po. When you say your business, are you referring to the construction business na na-mention po ni ma'am?
Yes, ma'am. Opo.
Which is under the name of your father or it's a corporation.
Opo.
So kasama po kayo doon.
Opo. Bale, ang 20% po ako, 20% si Michelle, and 20% po si Crisel Cantos, which is part of the first family.
Mm-hmm.
Kami po yung tatlo na magkakapatid na nasa company.
Oh, and then the remaining 40%,
Si Mr. Zhang Hongbo po, pati si Mr. Ji Huala, sila po yung part.
parang business partners. But in terms of yung family side, kayo po yung 60%.
Yes.
Tama po?
Opo, kami pong magkakapatid.
So, paano po yung sustento? Sabi nyo, medyo nagdudwindle because of business losses din, business reverses.
Yes.
So ano po ang pwede natin gawin, sir?
Yes, ma'am.
Ipapagpatuloy ba natin to? Or meron na ba kayong attempt to settle the estate of your father?
Actually, wala pong estate yung father namin. Yun yung problem namin. Tinanong ko po yung first family if may mga lupa na nakapangalan sa kanila.
Mm-hmm.
Wala naman daw po.
Wala rin.
Hindi po namin nahahabulin po sakali kasi anyway, ayaw na po namin ng gulo talaga. Hindi po namin alam bakit po kami nire-recommend ni Miss Christabel.
Okay.
We've been giving her 60,000 per month kahit magulo na po yung business.
Magkano po, sir? Magkano po yung kanilang binibigay?
60,000 per month po. Plus electricity, plus water.
50. Okay.
60 po, 60.
60. This is for both kids, no?
60,000.
Kayo po ba, ma'am, matanong ko lang, are you gainfully employed?
Nagba-buy and sell lang po ng mga nag-online selling.
Okay, pero in other words, meron din kayong sariling source of income.
And kahit papaano po.
Independent of whatever. Okay. Pero yung 60,000, this is for both of your kids and then electricity.
No, the 30K po, sorry po ma'am. Yung 30K po, yan lang po yung binibigay nila. The other 30,000 po, yan po yung salary <clears throat> nung eldest daughter ko.
Mm-hmm.
Kasi before po, yung eldest daughter ko is employed dyan sa company po.
Wait, eldest daughter meaning,
Yung anak ko po, from my first husband.
saan po yung anak niyo? Ah, so meron din kayong asawa before.
Yes.
Legally married kayo doon.
Yes po.
Na-annulled na yun.
Legally separated lang po.
So may anak pa po kayo.
Yes.
Nauna.
Opo, yung kasama ko po ngayon dyan.
Oh, okay. So, pinapasweldohan nila because employed siya dun sa company.
Yes, kasi ang course po niya is architecture. Yun po yung pinakuhang course niya.
So, she's part of the company as an employee because, oo.
Yes po. Before po.
Oh, okay. So, Sir Cornelius, so anong gagawin natin? Eh, hindi sapat yung 60K.
Yes.
Magkano ba ang sapat po sa inyo?
<laughs>
Saglit lang po, tanungin lang po natin siya. Magkano po ba ang sapat?
Kasi actually po ma'am, before po kasi nung buhay pa po yung father nila, Dahil since nga po doon po sila nag-o-office sa third floor po. Bali ang inaano po ng father nila, eh, instead na magbayad sila nung rent, dahil ino-occupy po nila yung third floor, sinasabi po na kasama na yung mga bills. So parang naging gano'n na po yung naging routine namin. Lahat po ng bills namin, yung Meralco, yung mga ibang bills po.
Okay. Oh, sige. So sa madaling salita, ma'am, hindi sapat yung 60K. Magkano po ang sa tingin nyo will be sufficient?
Mahirap po magsabi <laughs> ng figure.
Mas maganda siguro since meron na po, nandyan na po yung estate, siguro magkaroon na ng accounting and magkaroon ng subdivision kung meron man at maghatian na lang po.
Yes, attorney.
Yes po. Have you consulted a lawyer na before?
Opo, attorney. Yes, attorney, we have a lawyer po.
Okay. Did the lawyer reach out to the family of Miss Christabel?
So far po, it's on a different case po. Hindi ko pa a different case po nung reach out ng attorney sa kanila.
Different case. Mm-hmm.
Kasi kung saan po sila nakatira ngayon, nabanggit niya rin po, the building is owned by the company PLM Vision. So they are staying there out of the tolerance of the owners po.
Okay. Okay. Okay.
So the board of directors desire po to sell the building kasi po wala po talagang income yung company.
Okay.
So everybody has to go. Sinasabi po niya nag-o-office sa third floor, they also have to go po.
Okay. Ma'am, it appears na itong tinitirhan nyo, pagmamayari daw nitong korporasyon. So, nakapangalan sa corporation.
Opo.
So, kung ano man ang gagawin natin dito, let's say, i-assign sa inyo or eventually ibenta, kailangan po kasi yan ng board resolution.
Ay, sorry po.
Kailangan talaga ng approval din ng board bago ibenta or bago i-transfer sa inyo yung hinihingi ninyo na units. At kung let's say, yun ang mapunta sa inyo, kailangan ng board approval.
Mhm.
Siguro, ang advice ko dito is magkaroon ng, ito bang Annalisa Esperanza, Mr. Cornelius? Ito ba yung lawyer po ninyo? Meron kasi akong hawak dito na dokumento. It's a letter from the law office of Attorney Annalisa Esperanza.
Yes.
And abogado niyo po ito, sir.
Yes, attorney, si Attorney Esperanza.
Oo. From the time of the issuance of this letter, nagkaroon na po ba kayo ng pag-uusap?
Wala po talaga.
Wala pa po. So sa tingin niyo, sir?
Sa barangay, actually, sorry attorney, sa barangay lang po. Sa barangay lang po. Pero they were throwing false accusations at us.
Okay, ano po na, yes. Okay, ano po nangyari sa barangay, sir?
Nandito po yung brother ko, si Michelle. Siya po yung nakausap ni Miss Christabel time. Siya po magkikwento, attorney.
Okay, sige po, Sir Michelle, pakikwento po kung ano po nangyari sa barangay when you had a dialogue.
Opo. Attorney, what we did was, nandun kami, nag-express na kami ng intent that they move out of the building.
Mm-hmm.
Kaya kami naman napunta sa barangay in the first place because something happened.
Where they were trying to enter our room sa third floor. Pinapasok niya isa-isa yung anak ni Ma'am Christabel, isa-isa yung mga units namin sa third floor. Tapos dinuruan pa yung mga pintuan namin. So dahil dinuraan niya, edi syempre kami, with walang respeto, we went to the barangay, filed a blotter against them, and then we decided to eject them for whatever reason, basta we don't want them here anymore in our building.
Ma'am, totoo ba yun? May pangyayari ba na ganun?
Actually po kasi noon,
Mukhang merong, hindi naman violence, pero yun nga, there's some sort of disrespect.
Yes po.
Okay, ano pong nangyari, ma'am?
Actually po kasi noon, nung the same day po nung nangyari yon, yun, noon po yung nag-send ng text message si Mitchell na i-stop na daw po niya lahat yung mga allowances namin and basta may mga sinabi po siya na wala na siyang pakialam sa mga anak ko and all. Eh before po kasi yon, yung dalawang anak ko nga po hindi na nakapag-school for this year.
Sinasabi po niya, kiniklaim niya na wala po kaming tulong, even though we give 60,000 plus free electricity and water. Nasaktan po kami ni Michelle hanggang sa point na binastos po yung aming mga property dito, yung mga units namin.
Oh.
Sabi po niya, usually daw po pinupuntahan nila yung conference room kung nasan yung mga pictures ng dad ko. Eh bakit po binubuksan lahat ng mga rooms namin at dinuduraan pa?
Kasi nilalock na po kasi nila.
May CCTV footage pa po kami.
Before kasi hindi naman po nilalock yon.
Nilalock daw po, sir. Meron ba kayong access talaga dapat doon? Meron ba kayong susi?
Wala po, ma'am.
Oh.
Dapat po kasi naka-open lang siya before.
Wala.
Eh, after po nitong...
But this is office space. Tama ba? Is this the office space?
Hindi, yung conference room po, nandun nga po yung urn niya before. Tapos meron po akong parang dining table doon. Nakalagay doon, nandun yung mga pictures namin.
Matanong ko lang itong relationship nyo na mukha namang at peace yung relationship nyo prior to this incident. At mukhang meron namang respeto kasi meron ngang sustento, parang out of ano, hindi naman nagkakagulo. In fact, yung first family na in a position nga dapat na mag-assert ng kanilang mga karapatan bilang the legitimate family, hindi naman nakikialam. Since okay naman yung relationship nyo before, pwede ba tayong mag-usap off-air or with the help of your mga abogado po at magkaroon tayo ng mas masusing pag-uusap tungkol dun sa hatian ng properties at kung po pwedeng, kasi mahirap po na sabihin ko sa inyo ngayon na may karapatan kayo dito sa building dahil nasa name ng corporation po eh.
Kailangan din ng pahintulot ng buong board bago ibenta or i-transfer yung corporation sa kanino man. And same thing with Mitchell and Cornelius. Equal footing po lahat yan dahil lahat naman kayo illegitimate ang standing po, no? So sana maayos at magkaroon tayo ng pag-uusap na amicable. Is that possible, Mr. Mitchell and Cornelius? Or would you be willing to talk to Miss Christabel amicably?
Sa akin po, ma'am, basta't maintindihan po nila yung sinasabi namin, attorney. Because we've already that the corporation, for example, yung hinahabol niya sa aming construction company, ang tagal-tagal na naming director dito, then pinipilit niya na si Manuel Cantos pa rin yung may-ari. Pero since 2018, director na kami dito. So kahit nung namatay si Manuel Cantos, hindi na niya estate to. Wala na siya dito sa company. Ganun.
Ma'am, naging member ba kayo ng kumpanya or naging part ba kayo ng kumpanya ever?
Never po.
Nung time na magkasama kayo, hindi ba kayo nagtrabaho? Never kayo nagtrabaho.
Hindi po, hindi po.
So talagang sustentado naman kayo ni sir.
Magkasama po kami.
Oo, ikaw nag-alaga sa kanya.
Yes, magkasama po kami sa isang bahay.
Yung mother po ni na Mitchell and Cornelius, saan po yung mother naman po ninyo? Buhay pa ba?
Wala na po 2009 pa. Since 2000.
Ah, namayapa na rin. Okay.
Yes.
So, bali, from the second family, kayo lang din talaga ang may right to inherit. I mean, sa succession po, no, kayong dalawa lang ni Mitchell and Cornelius. And then third family, etong sina Miss Christabel and yung dalawang minor children niya, no.
Mhm.
Ma'am, bakit hindi po kayo magtrabaho? Mukhang malakas-lakas pa naman kayo, yes.
Ngayon po? Ngayon? Hindi, nagbe-business naman po ako.
Pero hindi sapat yon.
I know po.
Okay. So, ang sa inyo, gusto niyo lang yung share ng at karapatan ng mga anak ninyo ma-assert natin dun sa division ng estate.
Yes po.
Kung magkaroon ba ng magandang pag-uusap at magkaroon ng tamang division, kasi hindi lang naman po kayo ang involved dito, baka sabi nyo kanina meron pang third and possibly other people na po pwedeng, or children na po pwedeng qualified to inherit because nga naging anak, mga illegitimate children po ng namayapa.
And yun. Mhm. Mhm.
Willing ba kayo na makipag-usap sa kanila para ma-determine natin kung magkano ba talaga ang tamang entitlement natin?
Opo. Yes po.
Pero naintindihan niyo po yun na yung sinasabi ninyo na ibigay sa inyo or yung ino-occupy ninyong unit since nasa korporasyon po, hindi basta-basta naman mapupunta sa inyo. So we have to talk to the corporation, and if we can execute an amicable settlement with them na hindi na tayo dadaan sa court. Willing ba kayo? Lahat ba kayo, Sir Michelle and Sir Cornelius? Willing ba kayo? Pwede tayo siguro mag-execute ng extrajudicial settlement na lang po.
Attorney, sa case po ng sa estate, if gusto po nila makipag-usap sa amin, wala pong problema through our attorneys.
Yes po. Okay.
So, if the will carry out po, will be carried out po as soon as possible.
Okay. Sige po. Ma'am, yung 60,000 ba napupunta, yung 30,000 kasi 30,000 napupunta sa utilities, no? Yung 30,000 ba napupunta sa dalawang anak ninyo sa kanilang pag-aaral?
Mhm. Hindi po, yung expenses lang po sa bahay.
Living expenses lang.
Yes.
Pero paano po yung pag-aaral po nila?
Yun nga po yung hindi na nga po namin kaya kasi actually may utang pa po kami from yung last year po, yung tuition fee nila from last year. Kasi ginawa ko pong monthly lang yung tuition fee nila.
Okay. Mhm.
Na nung una po, nag-offer na nga sila na bayaran na the whole year kasi before naman po okay pa kami. Ako na lang yung nagsabi na wag na, i-monthly na lang kasi hindi tayo sure kung anong mangyayari, so sayang.
Mhm. Mhm.
Eh kung nalaman ko lang po na <laughs> ganitong mangyayari, di sana pumayag na ako na bayaran na siya for the whole year. So ang nangyari po, nag-stop yung dalawang anak ko, hindi na sila nakapag-aral.
So ngayon hindi sila nag-aaral?
Hindi po kasi may balance sa school. Hindi po pwedeng kunin yung halos 100 plus po yung balance.
Magkano po yung balance? 100,000. Sa dalawang bata po yun, ma'am.
Sa dalawa na po.
Pagpauusapan pa ho namin ng company namin yung attorney. Number two, kasi Ponce, wala po silang binabayarang utilities sa bahay. Kami po nagbabayad ng utilities.
Mhm.
Hindi po totoo yun <laughs> sinasabi. Meralco po nila pumapalo ng 16,000 a month. 17,000 nga yung month nila ngayon. Biruin niyo yung Meralco yun.
7.
Ako na nagbayad nun.
Tapos, oh. O tapos, hindi
Siguro, opo.
Ah, okay.
naman po namin kasalanan. Grabe po sila gumastos, kaya po nagkukulang. Dalawa po katulong nila sa bahay. O paano po yun?
Okay.
Talagang mauubos talaga yung binibigay namin monthly. Walang pag-tuition yung mga bata. Tapos lagi pong pagkain nila, fast food. May kita po namin, may Grab delivery.
Ay, para yung hindi mo pwedeng questionin kung paano ko binubuhay yung dalawang anak ko.
Talagang mauubos yung binibigay namin. Po. Hindi po, hindi po, hindi po.
Wala kang karapatan, okay?
So, pasensya.
Okay.
Oh, pero kami po yung nagbibigay ng pera sa inyo, kaya wala ko pong karapatan mag-demand ng mas malaki.
Anyways. <laughs> Okay.
Dahil wala tayong kontrata, nagbibigyan ko kayo. I'm tired of this. Nagpunta ka pa dyan.
Siguro po. Okay.
Pumunta na lang tayo. Akala ko ba you'll settle us with us legally? Sige, prove to the court that you have a share. Kasi matagal na kaming director dito eh. Pinaglalaban mo na director ka, pinaglalaban mo na owner ka.
Hindi, actually,
Okay, saglit lang po ah. Total magkakamag-anak naman po kayo lahat. Siguro mas maganda na mag-usap na lang tayo off-air para po mas maganda at masinsinan yung pag-uusap natin. Dahil mga magkakapamilya po, mas magusto namin na pagkaroon tayo ng peaceful na settlement ng inyong mga concerns, no? Ayaw din naman namin i-ere na nag-aaway itong mga pamilya and it seems na edukado naman po tayo lahat. Si ma'am and kayo po, sir, mukhang nag-aral, may pinag-aralan naman po. And Yun, mas maganda mag-usap na lang po tayo off-air. Okay lang po ba yun, sir?
Attorney, okay po sa amin makipag-usap na lang off-air po.
Yes po, sir. Opo, opo.
Salamat po.
And yun nga po, Attorney Gail, sinasabi din po, no, basahin ko lang din ma'am yung ilang netizens, na sinasabi nila na kahit papano ibawas-bawasan ko, kumbaga yung lifestyle, palitan kasi madam, hindi din naman po biro.
Mhm.
Kasi yung 60,000, ma'am, malaking bagay na din po yun sa ibang tao.
Mhm. Mhm.
No, kung ako nga po sustentuhan po ng 60,000, may magbibigay po sa akin monthly, malaking tulong po sa akin yon.
Mhm.
May mga ganun po ang netizens. So, as per netizens, madam, maganda siguro na pagtrabahuhan nyo din po,
Mm.
Mhm.
tulong-tulong po kayo, wag po natin iasa sa kanila lahat. Opo.
Hindi naman po lahat kasi yung may in case naman po kasi nung dalawang anak ko, kaya po sila high maintenance kasi nga po sa medication nila may sakit nga po kasi yung pangalawang anak ko.
Ano pong sakit, ma'am?
Yung may heart problem po at saka autistic siya.
Mm.
So,
Mm.
Okay, so may special needs po.
ang dami nilang mga yes.
Okay.
Pati po yung youngest ko is meron po siyang dairy allergy.
Sige.
So, hindi naman lahat ng pagkain pwede niyang kainin.
Mhm.
Mhm.
Okay.
Lactose intolerant pa yung autistic ko pong anak.
Okay, opo.
Mm.
Okay, sige. We will take into consideration yung mga concerns nyo na po yun.
Mhm.
And kung kakayanin po na we meet your demands according to yung kakayahan din po ng mga half-brothers niya na magbigay.
Mhm.
Kasi totoo, may punto rin naman po sila na wala sila actually obligasyon na suportahan.
Yes.
May mga sarili-sarili pamilya din po siguro sila.
Mhm.
Yun ang immediate na obligasyon nila na suportahan yung pamilya nila. Eto kasi parang collateral lang na kailangan nila kayong suportahan. But, yun nga yung sinasabi ko, kung meron masasettle from the estate of your deceased husband at magkaroon ng may makukuha tayo doon na pera, pag nasettle yon, magkaroon ng division, at least doon po natin pagkukunan.
Actually, ma'am, wala naman na akong complain kung ano man po yung tinutulong nila.
Mm.
Siyempre, na-appreciate ko po yun.
Yes. Opo.
Kaya lang naman po ako na-trigger na umabot dito. Kasi nga po, pinapaalis po kami dun sa tinitira namin in 30 days.
Mm. Okay. O, nakita ko nga po yung ano, yung...
So, siyempre parang doon na po, nagpanic na po ako, pati po yung anak ko.
Yes, okay. I understand naman po, syempre, nanay din ako. Kung tatanggalan ako ng tirahan, papalisin ako, may dalawa akong mga bit-bit na bata.
Oo.
Syempre, magpapanik din. Pero yun na nga po, sana magkaroon ng tamang accounting and then we, of course, we will take into consideration yung special concerns po ng mga anak nyo.
Yes.
Unahin natin muna yung pag-aaral niya. Kung pwede tayo magtipid sa utilities, edi kung pwede tayo magbawas ng maid, kung kaya naman natin na mag-isa lang, or kung kaya naman natin mag-drive na tayo na lang, and magtipid sa kuryente, sa ibang mga gastos, ayan, pati internet, eh, lahat naman tayo ganun, eh,
Mhm, mhm. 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 Sobrang tipid na po.
Mm.
tipid-tipid lang po muna.
Tipid-tipid lang po. Opo.
Oo, habang
1 year na po kaming nag-adjust.
Yes, lahat naman po ganyan, lalo na kapag yung main source of support kasi natin si Sir Manuel dahil namayapa siya.
Opo. Mhm. Yes. Opo. Mhm, mhm.
So, sana nga po, yan, magkaroon din ng finally yung resolution ng inyong problema. Dahil pare-pareho naman kayong anak nung namayapa, yung mga anak ninyo, meron din po talagang karapatan.
Yes po. Mhm.
Hindi naman dapat mabalewala yung kanilang karapatan.
Mhm. Mhm. Yes, ma'am.
Okay po.
Sige po. Ma'am, kausapin po namin kayo, ma'am, off-air.
Sige, good luck po ma'am ha.
Ah, okay.
Opo, tapos maganda din po nabigyan po kayo ng payong legal ni Attorney Gail, no?
Thank you. Opo, thank you.
Yes, oo.
Sige po, kausapin po namin kayo, ma'am. Tapos kausapin din po namin si Sir Cornel and Sir Mitch para po maisettle po natin sa attorney po nila.
Okay. Okay po.
Okay po, salamat po, ma'am.
Thank you po. Thank you.
Magandang hapon po.